Bagong Jerusalem, Ginoong Sander, at interpretasyon ng ating pong punong tagapagsalin, Inang Nes.
Kahalo wale ka mua, kahalo wale ka mua, kahalo wale ka mua.
Kapayapaan ang sumainyong lahat, aking mga anak.
Kahalo wale ka mua, kahalo wale ka mua.
Ako si Yahweh, naririto muli sa inyong harapan.
Kahalo wale ka mua. Kahalo wale ka mua, kahalo wale ka mua.
Ako si Yahweh, ang nagpapahayag sa inyong lahat ng aking salita.
Halo wale ka mua, ya halo ya halo wale ka mua. Kahalo wale ka mua, kahalo wale ka mua.
Ako si Yahweh, ang Diyos ng simula at ang Diyos ng wakas.
Kahalo kiwa, kahalo wale ka mua, kahalo wale ka mua.
Ako si Yahweh ang magbibigay ng kasaganahan sa inyong buhay.
Kahalo wale ka mua, kahalo wale ka mua.
Ang aking tungkod ay hindi para sa kaparusahan, bagkus ay gabay ninyong lahat upang kayo ay magtungo sa aking kaharian.
Kahalo wale ka mua, kahalo ya halo wale ka mua. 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 Ya halo wale ka mua.
Ang aking tungkod ay aking ginagamit upang kayong lahat ay aking gabayan sa inyong paglalakad patungo sa kabutihan.
Kahalo wale ka mua. Ya halo wale ka miwa. Ya halo wale ka mua. Kahalo wale ka miwa. Ya halo wale ka mua. Ya halo wale ka mua kiwa.
Ang aking tungkod ay aking gagamitin upang kayong lahat ay gabayan tungo sa katotohanan.
Ya halo wale ka mua. Ya halo wale ka miwa. Ya halo wale ka mua. Ya halo wale ka miwa. Kahalo wale ka mua kiwa.
Kayong lahat, mga anak, na nakikinig sa akin, tandaan ninyo na ako ang Diyos ng pag-ibig.
Ya halo wale ka mua Ya halo wale ka miwa. Ya halo wa. Ya halo wale ka mua.
Ako ang Diyos na makapangyarihan at ako ang Diyos na mapagbigay sa aking mga anak.
Ya halo wale ka mua. Ya halo wale ka mua. Ya halo wale ka mua. Ya kiwa. Ya kiwa ka Kahalowa.
Ibinigay ko ang aking bugtong na anak upang kayo'y iligtas, hindi upang kayo'y ipahamak.
Ya halo wale ka mua. Ya halo wale ka mua kiwa. Kahalo wale ka mua. Kahalo wale ka mua.
Ibinigay ko ang aking bugtong na anak upang kayong lahat ay mabuhay sa kapayapaan, hindi sa kaguluhan.
Kahalo wale ka mua. Ya halo wale ka mua. Ya halo wale ka mua kiwa. Kahalowa. Ya halo wale ka mua kiwa.
Ibinigay ko ang aking mga anak upang kayong lahat
Kahalo wale. Ya halo wale ka mua kiwa. Ya halo wale ka mua kiwa. Ya halo wa kiwa.
ay hindi magtamasa ng pangamba sa inyong kakanin sa araw-araw, sapagkat kayong lahat ay minamahal ng inyong Ama sa langit.
Ya halo wale ka mua. Ya halo wale ka mua kiwa. Ya halo wale ka kahalo wale ka miwa. Ya halo wale ka mua. Ya halo wale ka mua. Ya halo wale ka mua kiwa.
Tandaan ninyong lahat, mga anak, kayo'y mabuhay sa kaliwanagan at manatili kayong mabuti sa lahat ng bagay.
Ya halo wale ka miwa kiwa. Ya halo wa. Ya halo wale ka mua. Ya halo wa. Ya halo wale ka mua. Ya halo wale ka miwa.
Mabuti kayo sapagkat kayong lahat na aking tinawag sa aking gawain ay dapat maging ehemplo ng kabutihan sa inyong kapwa.
Ya halo wale ka mua. Kahalo wale ka mua. Ya halo wale ka mua kiwa. Halo wale ka miwa kiwa. Kahalo wa. Kahalo wale ka mua. Ya halo wale ka mua. Ya halo wale ka mua.
Higit sa lahat sa loob ng inyong tahanan, sapagkat hindi kayo makahihikayat ng mga tao sa labas kung hindi ninyo lilinisin ang kalat sa loob ng inyong pamamahay.
Ya halo wale ka mua kiwa. Kahalo wale ka mua. Kahalo wale ka mua. Kahalo wale ka mua. Ya halo wale ka mua. Ya halo wale ka mua.
Kayong lahat, mga anak, ay aking itinuturing na aking mga anak sa mundong ito, gayon din sa kalangitan.
Ya halo wale ka Ya halo welcome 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 ya halo ya halo welcome ya halo welcome ya halo welcome
Kayong lahat ay pantay-pantay sa aking paningin. Kayong lahat na aking tinawag at nakikinig sa aking salita ay nais kong maging maligaya habang kayo'y nabubuhay pa sa mundong ito.
ya halo welcome ya halo welcome ya halo welcome ya laliya ya
Ako si Yahweh, naririto sa inyo. Hingin ninyo ang dapat ninyong hingin at ibibigay ko ang mga bagay na ikabubuti ninyo sa mundong ito.
ya ya halo welcome kahalo ya halo welcome ya halo ya halo welcome ya halo ya halo welcome ya halo welcome
Ang mga bagay na inyong hiningin sa akin, kung ito'y ikabubuti ninyo, ito'y inyong makakamtan. Ang mga bagay na inaalis ko sa inyong buhay ay hindi makapagdudulot ng kabutihan, bagkus ay makapagdudulot sa inyo ng kaguluhan.
ya halo welcome ya halo welcome ya halo welcome ya halo welcome ya halo ya halo welcome ya halo welcome ya halo welcome ya halo ya halo welcome ya halo welcome kahalo welcome ya halo kahalo welcome ya halo ya halo ya halo welcome ya halo welcome ya kahalo welcome kahalo welcome ya halo welcome kahalo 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 welcome ya halo welcome ya halo hiyo ya hallelujah ya hallelujah ya hallelujah ya halo welcome ya halo welcome ya halo welcome ya halo welcome ya halo ya halo hallelujah hallelujah ya hallelujah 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 hallelujah
Kaya naman, mga anak, tandaan ninyo ang aking sinasabi. Ako si Yahweh, ako si Yahweh, ang Diyos na makapangyarihan. Hingin ninyo sa akin ang kasagutan sa inyong katanungan, at ito'y ibibigay ko sa inyo. Hingin ninyo sa akin ang kaliwanagan at makikita ninyo ang daan patungo sa aking kaharian. Magpatuloy kayong lahat sa pagpapahayag ng aking mga salita, sapagkat makakamtan ng sanlibutan ang kapayapaang inyong hinihingi. Ibibigay ko ang kapayapaan at ang digmaan ay aking tatapusin upang sa gayon ang Jerusalem at ang bagong Israel na naririto sa inyong bansa ay magiging isa.
hallelujah hallelujah
Tandaan ninyong lahat na ako si Yahweh ang nagpapahayag ng aking salita sa mga oras na ito.
hallelujah ya hallelujah ya hallelujah ya hallelujah ya hallelujah
Ako si Yahweh, ang Diyos na makapangyarihan. Ilahad ninyo ang inyong mga kamay at isipin ang inyong kahilingan, sapagkat igagawad ko ito sa inyong lahat.
ya hallelujah ya hallelujah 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 ya hallelujah ya hallelujah hallelujah hallelujah
Ibibigay ko ang magandang kabuhayan sa inyong lahat. Ibibigay ko ang kagalingan ng inyong mga mahal sa buhay.
hallelujah
Ibibigay ko ang kapayapaan sa inyong tahanan. Ibibigay ko ang kapayapaan sa komunidad na ito. Ibibigay ko sa inyong lahat ang mga mabubuting bagay na aking nilikha sa mundong ito, sapagkat ang lahat ng may buhay ay mahalaga sa akin, sapagkat ito'y nilikha ko ng may pag-ibig. Kaya't ako'y magkakaroon ng panandaliang katahimikan upang aking dinggin ang inyong mga kahilingan.
Ang aking mga anghel sa kalangitan ay nasa inyong harapan. Kanilang itinatala ang inyong mga panalangin. Ipanalangin ninyo ang inyong mga mahal sa buhay na inyong iniwanan sa inyong tahanan, sapagkat makakamit din nila ang mga pagpapalang iginagawad ko sa inyong lahat, sapagkat kayong lahat ay pantay-pantay. Ang mga makasalanan ay aking iniibig, gayon din ang mga mabubuting gumagawa sa aking kawan. Kaya naman, pagsasaluhan ninyo ng may buong pag-ibig ang mga alay kong pagkain sa inyong lahat sa tahanan na ito. Kaya naman, mga anak, ang mga kaluluwa sa purgatorio ay aking ding patatawarin sa pamamagitan ng inyong mga kahilingan. Batid ko ang mga kahilingan ninyo, alam ko ang takbo ng inyong isipan, gayon din ang inyong mga puso. Kaya naman sa oras na ito, igagawad ito sa inyo ng inyong amang makapangyarihan. Ang inyong pagpupulong ay aking pangungunahan. Kaya naman, makaasa kayong lahat na panatilihin ninyo ang kababaan sa bawat isa, sapagkat iyan ang nais ko sa inyong lahat. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang Diyos ang lumikha ng langit at ng lupa. Ang Diyos ang lumikha ng lahat ng may buhay sa mundong ito. Kaya naman ako ang Diyos na nagmamahal sa inyong lahat. Nalalapit na ang kapanganakan ng aking mahal na anak. Kayong lahat ay may nakalaan na gantimpala mula sa inyong ama. Kaya naman, kayo'y magalak. Kayong lahat ay magiging magalak sa takdang araw na ito, sapagkat ako'y mayroong sorpresa sa inyong lahat, hindi lamang sa inyo, gayon din sa inyong mga mahal sa buhay. Pakainin ninyo ang nagugutom, painumin ninyo ang nauuhaw, bigyan ninyo ng damit ang mga walang damit, at bigyan ninyo ng pagkain ang lahat ng inyong kapatid na siyang nangangailangan ng mga pagkain ito. Pagkain ng aking salita Pagkain ng kaluluwa, pagkain ng espiritu, pagkain ng karunungan, at pagkain ng kababaan. Kayong lahat ay aking itataas sa takdang panahon. Kayong lahat ay aking itataas sa aking kaharian, sapagkat kayo'y sumusunod sa akin. Nawa, ang aking mga sinabi ay tumimo sa inyong puso, tumimo sa inyong isipan, tumimo sa inyong buhay, upang hindi mabaliwala ang inyong pagpapagal sa pagtungo sa tahanan na ito. Panatilihin ninyong masaya ang inyong tahanan. Panatilihin ninyong may pag-ibig ang bawat isa sa miyembro ng inyong mga pamilya. Panatilihin ninyong malinis ang inyong puso. Panatilihin ninyong malinis ang inyong tahanan. Ang inyong katawan ay tahanan ng Espiritu Santo. Ang inyong katawan ay tahanan ng aking kaluwalhatian. Kaya naman kayong lahat na aking mga anak, ipanalangin ninyo na ang mga taong mayroong kadiliman at nakagapos sa kasalanan ay maging kabahagi kayo upang silang lahat ay makalaya sa mga gawain na ito. Kayo ay magbigay ng kaliwanagan sa mga taong ito sapagkat nais ko kayong lahat dito sa aking kawan ay magsama-sama. Natatandaan ba ninyo na kapag ang isang tupa ay nawala, iiwanan ko ang 99 at ang isa ay aking hahanapin? Gayon din ang inyong gawin, aking mga anak. Sapagkat ako'y Diyos ng pag-ibig, ako ay Diyos na makatarungan. Ibibigay ko ang katarungan ninyong ninanais at aking gagawing matuwid ang mga taong hindi nakakakilala sa aking pangalan. Sa pamamagitan ninyong lahat, ako'y natutuwa sapagkat kayo'y nagkakaisa sa oras na ito. Nais ko lamang ipahayag ang aking kagalakan sapagkat ang anyo ng aking tahanan sa araw na ito'y napakaganda. Ako'y natutuwa sa mga taong nagbigay ng kanilang lakas at panahon upang pagandahin ang aking dambana. Ako'y nagpapasalamat sa inyo. Ako'y nagpapasalamat, aking mga anak, sapagkat dito sa mundo, pinapanatili ninyong maganda ang aking kaluwalhatian. Sapagkat kayong lahat ay aking pinili upang maglingkod sa akin. Manalig kayo sa aking mga kalooban. Manalig kayo sa aking kapangyarihan. Manalig kayong matutupad ang inyong mga panalangin. Maraming salamat, maraming salamat. Lumapit ka sa akin, anak.
Aking anak, nais kong ipagkaloob sa iyo ang aking basbas sapagkat nais kong ipaalam na darating na ang aking pinadala upang tumulong sa iyo. Manalig ka, anak, ang aking anghel ay ibibigay sa iyo. Manalig ka sa akin, manalig ka sa aking kapangyarihan, sapagkat ibibigay ko sa iyo ang mahabang buhay. Mananatili ka pa sa aking kawan. Mananatili ka hanggang sa huling hininga ng iyong buhay. Mananatili ka sa akin, anak. Kaya huwag kang mangamba sapagkat darating pa ang mahabang panahon na ikaw ay aawit, ikaw ay sasayaw, ikaw ay magpapahayag sa aking komunidad. Kaya naman, ang taong ipapadala ko sa iyo ay aking anghel na siyang tutulong sa iyo. Sapagkat dininig ko ang iyong panalangin. Iyan ang iyong sinabi, di ba? Kaya naman, aking sasabihin sa iyo ang kasagutan sa iyong katanungan. Darating na ang taong tutulong sa iyo. Manalig ka, anak. Manalig ka. Manalig ka.
Maraming salamat. Praise God. Praise God.
Kayong lahat ay aking binibendisyonan. Itungo niyo ang inyong mga ulo, sapagkat ang aking espiritu ay isa sa inyo. Humayo kayong lahat ng mapayapa, humayo kayong lahat ng may pag-ibig, humayo kayong lahat ng puno ng pagpapala mula sa inyong Ama sa langit. Humayo kayong lahat na puno ng kagalingan sa inyong katawan, higit sa lahat sa inyong espiritu. Ang inyong mga kasalanan ay hingin ninyo ng kapatawaran, sapagkat igagawad ko ang pagpapatawad sa inyong lahat sa oras na ito. Sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat sa inyo.
Praise God.